Ano, madam?
Dagdagi!
Dagdagi. Maawa naman sa naghahanap buhay. First car ba talaga yan?
Oo nga, promise. Pangarap ko lang talaga, matagal na ako doon pa kayo sa mga kalye-kalye. Pinapagmamasdan ko na kasi pag may pera ako sa isip-isip ko, pag may pera ako na kahit mga 150, bibili ako muna ng kotse. Iniisip-isip ko lang. Eh ngayon, inisip ko, 7-seaters nga ang bibilhin ko kasi nga pamilya kami pag umaalis kami.
Eh, yabang mo naman doon sa Gentry. <laughs> Ano naman gano'ng kagwapo yun, madam? Dagdagan mo na yung 240 mo para may kitain ako. Sa akin ka lang. Oh, tinan mo, papadeliver na agad. Di pa ka nagkakaso doon sa presyo eh.
Wala pa nga sa presyo, bali.
Madam, baka <laughs> madadagdagan mo yung 240 mo.
<laughs> Saka wala.
Para naman may kitain si Kuya AC. O, kahit 255.
Wala Sige no, wala nang bibili pa ako ng sasakyan eh, ng motor kasi wala, luma na yung motor namin isa.
<laughs>
Wala, sabi shopping lang ng ano eh, panervous.
Oo nga eh.
Hindi.
Biglaan lang ba lakad nyo?
O, hindi. Talagang plano na namin na pumunta dito. Kasi, ano, talagang sabi ko, bibili nga kami ng 7-seaters. Eh, nung nakaraan umulan, kaya ngayon kami pumunta. Biglang umaganda ang panahon sa awa ng Diyos.
Ah, 255 sa'yo na. Bigay ko na sa'yo 255. Nagkakatinginan pa silang dalawa.
<laughs> 55 lang. Wala na kami pera. Wala na kami pera.
<laughs> Nyar, wala mo na sahod!
<laughs>
Lan, wala mo na sahod! Ang galing mo naman tumawad, madam. Parang kilalang kilala mo talaga akong tawaran, ah.
Oh, syempre, eh, matagal na akong, eh, ilang taon na akong follower mo eh.
Oh, syempre.
Ano na, 4 years.
<laughs> Ah, ito na, 250.
Ay, naku.
<laughs> Ay, nako. Ay, nako. Madam, dagdagan mo na lang yung 240 mo. Sige na, bibigay ko sa'yo para may kitain lang ako. Sa akin ka lang makakuha ng ganyang kamura ng Gentry. <coughs> Promise yan. Kaya nga ito, binablog ko. Mura sa ano yan, mura sa 250. Ayun na, maawa ka lang sa naghahanap buhay. Dagdagan mo na lang. Dahil ano ka naman, dahil legit followers.
Fans ako. Naku, legit talaga ako. Tingnan mo.
Baka sabi-sabi lang yan ah.
Oh. Ah, hindi. Tingnan mo.
Oo, <laughs> oh, sige.
Ayan na pa. Ano ako, followers ako.
Ilalabas siya lang. Yar, wala mo na sa Yar.
<laughs>
Napakamura sa 240 niyan. Gamay na gamay tayo tawaran nito ni Madam Lan. No?
Hindi, kasi hindi kaya, ano na nga ako ano.
<laughs>
Dito talaga yung set ko. Alam, sa totoo lang, marami nga sa market site. Dito talaga ako pumunta kasi sabi ko wala akong problemahin kasi meron kayong shop.
Oo naman, madam. Legitimate tayo dito. Walang peke dito.
Kaya ano, kaya na
Ah, 245.
Ayan na, nagkatingin na na. Ah, baka may babatiin ka lang muna, boss. Baka may shoutout ka. Wala. Ikaw, madam. Baka
Ayoko, ayoko, wag mo ako. Yung video mo pala ako eh.
<laughs> Ikaw, boss. Baka may babatiin ka. Boss, ikaw. Madam.
Okay lang, Alex. Video mo lang yan, di ba?
Oo. 245.
Ano, Kenneth?
Ito ano lang, 242 kaya.
244. Aray ko.
Oh.
Sige, go na.
Oh, sige, papakita ko muna yung unit, ha.
Picturean ko muna yung ano, muna.
So, yan mga boss. <coughs> Bali, nakursunadaan nila itong Honda CR-V Gen 3 na automatic transmission, mga bossing ko. Ayan. Presentable paint, ice cold aircon. Ayan. So, hinahanginan lang ang gulong. Naka leather seat na rin po pala yan mga boss. All power, power window. Ayan, sobrang fresh ng loob. Napakamura na yun to. Ba't ang galing nyo manawad? Madam, ba't ang galing nyo manawad? Kilalang kilala nyo na talaga si AC.
Oo.
Oo.
Di ba lagi ka naman kumuha dito?
Papa-test drive ko po muna sa inyo, ha?
Oo.
Para transparent tayo.
Driver, oh.
Oo. Ano, okay na tayo, 244.
42? Ha?
Oh, 243.
Ano ba talaga? Hindi.
Magkano ba, madam?
42 lang, 42.
Ewan ko sa kanya. Eh, yan ang ano eh. Yun nga sana eh.
42, pwede ba?
Oh, sige na nga.
42.
Oh, 42. <laughs> Ang bilis. Thank you so much, boss. <laughs> Nyar! Patest drive mo muna sa kanila. Honda CR-V Gen 3. First car nila, madam. Guwapo. Ano, boss? Sabi ko si... Hindi kasi Nipon?
Huwag ka na, nangagat. Nangagat siya, naglalambing. Naglalambing siya.
Tali mo na nga yun si Jan Jan.
Parang katulad niya.
Ala, boss. Sabi ko sa'yo, dapat may dala kang jacket eh.
Wala nga jacket eh. Ah, may jacket ako dyan, pero
Nyar! Malamig aircon? Oo, lamig. <laughs>